Tignan mo ang mukhang ito. At tignan mo yung mukha mo. Hindi ba ikaw ang mukhang alila sa ating dalawa? <clears throat> Alicia, subukan mo akong saktan. Lalo na ang lola ko. At magkakasubukan tayo. Good morning. Sorry I'm late.
Kamusta ang pamamasyal mo?
Mabuti. Presko ang hangin sa dagat. Nagkape na ako kanina habang natutulog ka.
Maraming darating na bisita this coming weekend. Espesyal ang okasyon na ito dahil ipakikilala kita sa kanila. Cardo!
Boss.
Paki... handa mo ang mga gamit.
Tayo mamaya.
Oo, gusto nila ng usa. Mendez, sumama ka kay Cardo.
Hugo, pwede ba ako magpasama kay Mendez para mga bayo? Total, busy ka naman sa mga preparasyon, di ba?
Mendez, samahan mo siya mga bayo.
Ah, mauna na ako sa inyo.
Hugo,
Alam ko ang ginagawa ko.
mukhang involved na involved ka na sa babaeng yan. Hindi siya bagay sa'yo. Hindi siya bagay sa atin.
Tumahimik ka na. Pauwiin ko kayo ng Maynila pag hindi ka tumigil.
Talagang nilason na ng babaeng yan ang isip mo.
Likha ko siya. Hindi siya maaaring alipustahin ng kahit sino. Kahit na ikaw.
Alicia, bakit? Tahimik ka yata.
Wala, may naalala lang ako. Ngayon kasama kita. Ikaw, may naalala ka ba?
Meron, kaya lang kinalimutan ko na.
Girlfriend mo? Maganda? Kasing ganda ko? <laughs>
Ikaw na siguro ang pinakamagandang babae na kilala ko. Si Ninong Hugo, Alicia.
Bakit natatakot ka? Mendez, alam ko mabait ka. Malapit ako sa'yo.
Boss! Boss!
Ano yan? Ah! Malingas-ngas. Alam ko ang ginagawa ko.
Boss, kita-kita ko talaga.
Kaya tumahimik ka!
Oops! Sandali lang. Sino may sabi sa'yo na ilagay ang retrato ng babaeng yan dyan? Alisin mo yan.
Eh, si Doktor Rodan po ang nag-utos sa aking ilagay ito.
Hindi! Walang karapatan ang pagmumukha ng babaeng ito na ilagay sa salang ito. Naintindihan mo? Doon kayo sa kusina magsama ng apo mong muchacha. Mga alila kayo. Pakialamera.
Sinong alila? Tignan mo ang mukhang ito. At tignan mo yung mukha mo. Hindi ba ikaw ang mukhang alila sa ating dalawa? <clears throat> Subukan mo akong saktan.
Alicia?
Lalo na ang lola ko. At magkakasubukan tayo.
Anong nangyayari dito?
Ah, ang Tita Rose niyo po kasi eh.
Hmm?
Naku, Hugo! Iyang maglola na yan. Kung ano-anong ginagawang kapestehan sa bahay na ito. Turuan mo nga ng leksyon. Binabastos nila ako eh.
Ikaw ang bastos!
Tama na. Isabit ito. Mukha ng aking obra. Isabit yan!